For today's video, ito po guys, ako po'y nagpatrabaho sa aking bahay. Ayan po guys, yan po ang aking trabahador na simulat start hanggang ngayon po ay siya pa rin ang nagtatrabaho. Yan na po guys. Then yung asawa ko po ang taga-finishing at yung kapatid ko po na si Efren Batak, yan po ang taga ano, taga yan po ang tagamasa sa kanilang semento. Ayan po guys, maraming maraming salamat talaga sa aking nag-manage sa aking pera na isa shoutout ko po na si Ma'am Iluna Salva Laguna. Ayan po guys, nakikita ko na po yung pera kong pinagpaguran dito sa Saudi. Ay, isa-shoutout ko rin po pala, 'di ba? Sabi ko dati ay nag-post ako, yung dating post ko ay sabi ko ay kung saan. Ayan, ipa-shoutout ko po si Ma'am Baning Connie Harris, watching from Las Piñas. Ayan po. Sino pong nakapanood sa aking video po at kung saan kayo, ilalagay nyo po dyan para po alam natin kung saan mapunta yung video natin. At ayan po guys, at maraming maraming salamat po. At ako po ay nagpapasalamat sa aking mga trabahador. Ayan po. So nakikita ko na po ang pinaghirapan ko po dito sa ibang bansa. Ayan guys. At 2 days na po nila yan tinatrabaho. Kaka-send ko lang ng pera. Ayan na guys, yung mga semento. Ayan. And thank you for